Good morning mga kadwa, good morning, good morning. Nagising ako kasi, ano ba, hindi ko lubos maisip na may sumusuporta pa sa current admin natin ngayon. Alam mo yung harap-harapan, harap-harapan na pangungurakot, harap-harapan na pambabastos sa taong, uh, sa, um, sa sambayanan, uh, sambayan ng uh, Pilipino, ha? Harap-harapan nilang binabastos ang mga tao. Eh meron pa ring sumusuporta talaga sa kanila, no? I mean, yung budget natin, di ba? Kita nyo naman yun, di ba? Yung ginagawang blanco yung mga specific parang budget nitong ganito para malagyan nila ng kung anong amount yan na gusto nila. Ha? Nagbibigay lang ako ng example, ha? Hindi ito yung lahat ng ginagawa nila sa ating mga mamamayang Pilipino. Example na lang, lang yun. Tapos, pag naghi-hearing sila sa Kongreso, naghi-hearing sila sa, sa Senado, alam mo yung kayang-kaya nilang i-contempt yung mga regular na mamamayan. Ha? Kayang-kaya nilang i-contempt yung regular na mamamayan. Uh, pero kapag ka official or kakampi na ng administration, kahit naman talagang ka-contempt, contempt, ayaw nila. Eh, yung mga regular na tao na kinocontempt nila na hindi naman dapat i-contempt, gusto lang nilang manakot. Ang bilis nilang gawin. Diba, patunay lamang na ano, hindi talaga pantay. Ha? Patunay lamang na harap-harapan nila sa taong bayan ginagawa ang mga bagay na, alam mo yun, magpapatunay na walang laban ang mga mas nasa baba. Kumbaga wala sa posisyon. Nakakahiya ba? Grabe, pero tignan niyo talaga ha, tignan niyo kasi baka mamaya gusto lang nilang kunin ulit yung atensyon niyo. Ha? Bantay lang kayo sa inyong mga lugar. Magbantay lang kayo dyan kasi may mga minumove-move yan na ano, paraphernalia for elections. Kapal ng mukha ng mga... Ay, nako. Kung may pera lang ako, bigyan niyo ako ng pera. Alis na ako dito sa Pilipinas. <laughs> Joke lang. Pero sana ma-realize niyo naman yung ano, yung ginagawa ng ano natin ngayon, ng gobyerno natin ngayon.
Harap-harapan na pagnanakaw, harap-harapan na hindi pantay na, uh, na pagtrato sa mamamayan. Yung iba dyan, ano eh, uh, confident lang naman talaga magsalita eh. Pero kung talagang pag-aaralan mo at pakikinggan mo, wala, mali, mali yung sinasabi nila. Katulad na lamang nitong ano na to. Ayoko na. Baka mamaya, ayaw kong sabihin yung pangalan niya. <laughs> Nakakabwisit eh. Ay. Peace! Huwag talaga kayong ano, bumaliktad. Ha? Sa supporter ng Duterte, doon lang tayo sa Duterte. Kasi mahirap na eh. Mahirap mahaluan eh kung hindi, hindi, kumbaga hindi diretso eh. Kailangan nating ano, uh, hindi tayo mawalan ng pag-asa. Let's not lose hope na kaya pa nating ayusin ang gobyerno, kaya pa nating magpaupo ng mas matitinong leader natin. Ha? Budol talaga. Peace. I'm out.